Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Pugi. Aguroy! <laughs> Ayan si Manoy Hili mga ka-idol, oh. Oh.
Gwapo.
Gwapong-gwapo yan, puging-pugi yan mga ka-idol. Yung aming mga kaliwat dito mga ka-idol, oh. Ako lang yung kakaibang. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang gabi, kung ano mang oras sa atin dyan mga ka-idol ko. Mga ka-idol, bali ito na naman po tayo mga ka-idol. Panibagong araw, panibagong content, panibagong vlog na naman tayo sa ating munting channel natin mga ka-idol ko. Bali, ibabahagi ko sa inyo mga ka-idol. Ito tayo, nandito tayo sa ating lugar mga ka-idol, sa ating province of Bohol. Bali, may kaibigan tayong pulis na nag-request siya ng butong, coconut, niyog, mga ka-idol, no? Tapos nakiusap tayo dito sa ating mga kamag-anak o kakasin mga ka-idol. Eh, nakiusap tayo sa kanila na mayroong nag-order ba na butong. Kaya yon, kinausap ko si Manoy Hili. Oh, <laughs> si Utol. Binigyan tayo ng mga idol. Ah, hindi binigay mga idol kay babayaran naman to mga idol, no? Ito babahagi. Si Utol yun mga idol. Yung narinig yun, no? Ayun sila. Bali dito muna tayo mga idol, ha. Pakita ko muna sa inyo to ha. Yung ating inakyat na niyog. Dito yun, ito yun eh. Kawatan ko ng gabi. <laughs> Sabi ni Utol, kawatan ko ng gabi. Eh, nagpaalam man tayo mga idol, no? Tapos, hindi naman natin hingiin. Babayaran naman sa mga pulis, no? Sa pulis na nag-request ng butong. Ito yung ating inakyat mga idol, oh. Ayan. Ayan, ayan, oh. Oh, taas-taas, no? Bali, ito yung ating dadalhin mga idol doon sa police station mga idol, no? Ayan. Mga 10 mahigit to mga idol. Ayan si Manoy Hili mga idol, oh. Oh.
Gwapo.
Gwapong-gwapo yan, puging-pugi yan mga idol. Yung aming mga kaliwat dito mga idol, oh. Ako lang yung kakaibang mukha mga idol, no? Oh, unique ba? <laughs> Aguroy! Bale, kukuha muna tayo ng sako para ipasok yun mga idol, no? Yung utol ko mga idol, oh. Ayun, oh. Ah, Manay. Ah, sako, yun. Binigyan tayo ng sako mga idol ni Manoy Hili mga idol. Nandito daw sa salakot. O sa kubo ba?
Kunin muna natin yung sako mga ka-idol ha. Bali, i-sharing ko lang ito sa inyo mga idol ha. Share ba? Share. Bali, upload na rin natin to eh. No? Itong ating ginagawa dito sa ating province. O, 10 mahigit yon. Mamimili tayo ng sako. Ang dami dito sako. Ayan. Pili tayo ng malalaki. No? Bali, yun sila mga ka-idol ay yung business nila ay kuan mga ka-idol. Kaya madami silang sako. Business nila ay kuan mga ka-idol. Nanininda, titinda sila ng mga iba't ibang mga gulay. Bali dito dinadagsa, no? O, kunyari ito, doon sa Sikatuna, o, pangalan ng lugar, sa Zamora. O, dito binabagsak yung mga gulay, no? Kay si Auntie Risa ay businessman, ay hindi pala business human, babae kasi. Agoy. <laughs> Mga idol. O, pasok natin to. Ano? Oh, ayun si Auntie Risa, oh. Oh. Sa lahat ng mga nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga lahat ng mga solid kong supporters na taga Talibon, Bohol, mga ka-idol, kung sino mang merong mga gulayan dyan, dito na kayo sa kay Auntie Risa, dito sa Evardone, sa San Agustin, Purok Size, mga idol, Pagsa. Yun. Kung sino mang taga Bohol dyan, mga ka-idol, ho, no, na malapit dito sa amin. Oh, ilagay na natin to mga idol ha. Mamaya babalik ako mga ka-idol kasi ilalagay ko to, no? Mamaya mga idol. Ato daw ko no. Ha? <laughs> Nanghihingi si Utol mga ka-idol na sahod daw, kung makasahod tayo. Wala pa nga tayong sahod mga ka-idol, no? Sana mga ka-idol makasahod tayo mga ka-idol, no? Sa bawat upload natin sa ating munting channel, sa bawat upload natin mga ka-idol, ay sana ay napasaya ko kayo mga ka-idol, no? At marami pong salamat po talaga po mga ka-idol sa hindi pag-skip nyo sa ads mga ka-idol ha. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo po talaga po mga ka-idol ha. Paulit-ulit lang ako magsasabi sa inyo na maraming marami pong salamat po sa inyong tulong po sa ating munting channel mga ka-idol ha, sa hindi pag-skip ng ads. Bawat upload natin mga idol, sa hindi ninyo pag-skip ng ads mga ka-idol, talaga lang po mga ka-idol, may pumapasok na dollar po mga idol. And dahil sa inyo yun po mga idol, sa hindi pag-skip ng ads mga ka-idol, no? Marami pong salamat po talaga sa inyo mga ka-idol, no? Mamaya babalik tayo mga ka-idol kasi ipapasok ko pa to, itong kinuha nating niyog mga ka-idol ha. Babalik tayo mga ka-idol mamaya ha, kay papasok ko man to ha. So yan po mga idol.
A few moments later.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Pugi. Aguroy! <laughs> Mga ka-idol, tapos na natin ilagay sa sako yung ating kinuha na butong mga ka-idol. Kumbaga tawagin sa amin mga ka-idol. Yung pinakita ko sa inyo mga ka-idol ba? Oh, yun. So bale, shout out tayo mga ka-idol, no? Shout out sa lahat ng mga solid kong supporters. So ano ba naman ito, nabubulo si Jeff na naman po mga ka-idol. Shout out po sa lahat ng mga Solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga bago nating subscriber dyan, sa mga bago nating kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ito, shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po, idol. Shoutout po kay Walter Tupis, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Rovi Chanel, Sator Pipi, Family G, Ana Banana. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, ito yung aking na-flex mga ka-idol, no? Kaninang umaga po mga ka-idol, gumising tayo ng madaling araw. Pumunta tayo dito sa ating pinagsignalan mga ka-idol ba? Sa yung kasit natin mga ka-idol. Ito yung mga ka-idol, oh. Benji Vlog TV. Yon, shoutout po idol from Saudi
Arabia.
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 Arabia. Yon, shoutout po idol. Shoutout, marami pong salamat sa comment mo idol ha. Mark Hazeldo. Yon, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Well, tapos na to. Walter Tupis, yon. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Shoutout po. Ito po yung, basahin natin yung comment niya idol ha. Mga ka-idol ko dyan. Damihan mo ang mga ampalaya mo idol. Mas mahal yan kaysa pipino. Dahan-dahan ka lang magsalita. <laughs> Idol, para di ka mabulol, para disente din pakinggan. Yon, marami pong salamat po talaga po mga idol ha. Sa Idol Walter Tupis sa comment mo ha. Maraming salamat sa suggestion mo po. Shoutout po sa iyo idol. Kamusta kayo dyan sa ibang bansa, no? Sana ay okay tayo dyan ha. God bless you to all mga idol. Dudun from Mindanao, buddy. Yun, shoutout po idol. Idol, shoutout po. Shoutout shoutout sa mga taga Mindanao. Yun, shoutout po sa inyo lahat dyan mga kaidol. Bilisan natin to mga kaidol, no? Para hindi na tayo hahaba, no? Yun, kasi pupunta pa tayo doon sa police station mga kaidol, ah. Tapos magdadala tayo ng pinya. May pinya tayo doon mga kaidol. Tatlo, tapos ibibigay ko doon sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. Agoray! Ibibigay natin doon sa ating mga kaibigan, ating nakilala mga kaidol, ha? Jim My Vlogs Official. Yon, shoutout po idol. Marami po salamat sa comment mo idol. J. Mark Montero, yon, shoutout po idol. J. Mark Montero, shoutout po Mark. Tapos na to. Rodjoy Fishing Adventure, yon, shoutout po idol. Nandyan sa Manila siya mga idol. Hilig din to sa Fishing Adventure po mga idol. Sana'y masuportahan natin mga idol, no? Ang ating si idol natin, si Rodjoy Fishing Adventure. Mahilig din to sa Fishing Adventure mga idol. Ayan si Okong mga idol, oh. Oh. <laughs> Oh, yun mga ka-idol. Oh, balik tayo dito mga ka-idol sa ating shoutout. Sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Edwin Nato, yun, shoutout po idol. Marte Sir Almirez, yun, shoutout po idol. Franz Colon, yun, shoutout po idol. Franz, tapos na to. So yun lang aking na-flex mga idol sa kanina sa umaga mga idol. Marami po salamat sa inyong pagpindot sa ating kuan mga idol, sa ating in-upload kahapon mga idol. Maraming marami po salamat po talaga po mga idol ha. Hanggang dito na lang po mga idol. May tatlong pinya tayo, bibigay natin sa ating nandoon. Di ko na lang ipakita sa inyo mga idol, kay dito ko na tatapusin mga idol ha. Bibigay natin sa ating mga kaibigan natin na kilala sa ako lang ang nakakaalam sa isang lugar. <laughs> Sa lahat ng nakikita sa dalawang mata ay alam nila yon. Once na nag-comment sila, alam ko yon kung saan ka pupunta Idol Jeff sa isang lugar. Kapitbahay lang natin yan at dito lang sa barangay. So yan mga idol, marami pong salamat sa inyong pagpindot nitong ating content mga idol. Marami marami pong salamat po talaga po mga idol ha. So yan po mga idol, see you tomorrow. Good evening. Bye bye mga idol. Bye bye.